So mayong hapon, ma'am, sir. Oh, kol. Mayong hapon na, kumusta na? Oh, gwapo magporma yung mga bata gikan ni di sa gikan ni. Eskwela? Gibalik ka na ko ha kay ako sa kang gipadadaan og bugas ni sir ba ha? Ah, salamat sa Ginoo pod. Oh, di ka na. Oh, mayong hapon, sir ha. Adi na ko kayo mo dagag istorya diri oh, kay grabe nang basa kusog kayong ulan na mo nasugat dito. Mga gani ha. Oh, mao na sila. Ah, sir, sila oh. May dai call be. Karon ako sang ipakuha to ha. Kaw kuha to kay ikaw. Tapos call. Kay ngong kag di namin yung balik? Ha?
Nagdahom ko nga mobalik yung pero nakaingon ko nga nalangan pa mo.
Ha?
Nakaingon ko nga nalangan pa mo.
<laughs> Ah, sige ah. Oh, kani ha. Oh, kana grocery. Bi. Oh, ihatag ng mga bag nila ya. Kanang bag ha, kompleto na nana na yung mga notebook, gikan na kang ma'am. Eh, away problema. Sige. Sige, abrihin niyo ng grocery tape. Abrihe. Abrihin ang bag be. Uy. Oh. Kanang bag. Nanas ma'am, magampo mo permintis Ginoo ha. Oh, ka Oh, way problema. Yabi, video kaya be.
Kayo, sir.
Ha?
Kayo.
Salam, way problema, way problema. Unsa man na mo'y bugas ron panihapon?
Wala lagi, sir.
Awa po mo'y bugas gyapon karon?
Wala.
Oh, wala ko nagdaw ma. Unsa na oras oh?
Wala nagdahom nga makaabot mo, sir.
Wa ka nagdaw ma. Abot mo. Kani mga bag na anay tanan ha. Tapos naigiingon ni ma'am, iampo ra ninyo ang nagpaabot na ni nga maka istorya na iyang bata ha.
Yes.
May mga payong.
Wow.
Ikaw nag-eskwela na ka?
Ah.
Unsa imong grado?
Anoy.
Ha?
Anoy.
Ah, pang ang tanoy na istorya, big one eh na.
Wow.
Oh, gatas oh.
Wow. Wow, gatas.
Tapos, ma'am, salamat ha.
Aduwa man diyan.
Tapos call mo rin pan re. Uma-umar ka dre.
Oh,
Nalipay kay sila.
Ma, tigatasan yung kanain ma. Ima na bus.
Ah.
Ayo, ano ikaw?
Di kay para matanaw si ma'am.
Amdanan be.
Pamani ang balay ah. Tapos agwantara po ni Col bisag grabeng tugnawa.
Agwanta ra nila ni kay mao ra may namong katulugan, may laing.
Magpaso-aso ka dito pero wa mo gitakang.
Oh, sir, salamat kayo sa gihatag na ninyo mga bugas sa amo. Wa gyud ko mo magdahom, sir, nga moanhi mo dire kay ang among plano mangita nami plano mangita para makatamig panihapon.
Amulo munaog na unta mo.
Naog na unta mi kay hindi ka kapoy ako kabalaka dani ako mga anak na sige hilak pangitag makaon.
Mas mani ang balay oh. Pero naanad ra mong mga anak na kol bisag tunog na.
Oo, anad na kayo ni sila bisan hangin, gabi ug adlaw hangin gihapon diri, Ganan.
Oh. Hangin ko lo. Ah, paday. Balay oh. Ma'am, sir, kung makita ninyo, tanaw ilang balay taon. Na pag muhangin, lupad-lupad ang trapal.
Lupad-lupad.
<laughs> Daghang istorya kay tugnaw na pud kayo lagi.
Wow.
Grabe kalayo ilang lugar god, 5 ka oras ang biyahe nya. Pag di mi monaog og sayo karon magabinan mi makaabot mi dito sa Butuan mo mga alas 9 na sa gabi. Nakol, basta kol. Pamot ra kol. Bata. Kabalo ka mo istorya, salamat. Ha?
Oh.
Ikaw ba?
Ah.
Ah. <laughs> Di sila kabalo mo. Oh, magkita pa tagbalik ha. Balik na ko. Oh, sir, salamat sa Ginoo ha.
Salamat kayo, sir.
Salamat ko.
Salamat.
I love you.
<laughs> Magayo-ayo lang.
<laughs> Salamat kol.
Sige, salamat.